Magandang hapon, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Inirekomenda ng Senate Committee on Ways and Means sa pamahalaan ang agarang pagpapaalis sa mga POGO o Philippine Offshore Gaming Operators sa bansa. Sa pamamagitan ng Committee Report 136, hiniling ng panel sa Senado na i-adopt ang resolusyon na humihiling sa Executive Department na pahintuin ang lahat ng operasyon ng POGO sa bansa. Ayon kay Senador Sherwin Gatchalian, chairman ng komite, layunin nilang mapangalagaan ang kapakanan ng mga Pilipino at maisulong ang pag-unlad ng bansa batay sa economic reforms ng administrasyon. Sa isinumiting report ay aatasan din ang Department of Labor and Employment na tulungan ang mga maaapektuhang Pilipinong empleyado ng POGO na makahanap ng ibang trabaho. Aatasan din ng Bureau of Immigration i-cancel ang visa ng mga foreign nationals na nagtatrabaho sa mga POGO at agaran silang i-deport. Ani Gatchalian, ang kinikita ng gobyerno mula sa POGO ay hindi sapat para ipagwalang bahala ang tumataas na bilang ng mga krimeng dala-dala nito sa bansa. Sa tala ng PNP, umabot na sa mahigit 4,300 ang mga kaso ng krimeng iniuugnay sa mga POGO tulad ng human trafficking, kidnapping, pagnanakaw at investment scam. Umabot na sa 1.76 na bilyong pisong halaga ng mga pananim ang nawasak dahil sa mga bagyong Goring at Hana at ng hanging habagat na tumama sa bansa. Ayon sa Department of Agriculture, mahigit 68,000 ektarya ng taniman ang naapektuhan ng masamang panahon. Kabilang sa mga naapektuhang pananim ay ang bigas, mais, ilang mga high-value crops, pati na rin ang mga manukan, babuyan at pangisdaan sanhi ng pagkasira ng irrigation system at ilang pasilidad. Aabot sa mahigit 65,000 metriko tonelada ng bigas o 0.31% ng taunang production target volume na 20.84 million metric tons ang nawasak. Apektado ang mahigit 62,000 magsasaka at mangingisda sa Cordillera, Ilocos, Cagayan Valley, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa, Bicol at Western Visayas. Naghanda naman ang DA na magpamigay ng mga punla, gamot at pananim sa mga naapektuhang magsasaka at mangingisda sa nasabing mga lugar. Maaari rin silang mag-loan ng hanggang 25,000 piso sa ilalim ng Survival and Recovery Loan Program na maaari nilang bayaran sa loob ng 3 taon ng walang interes.
Puspusan ang pakikipag-ugnayan ng Department of Information and Communications Technology sa ibang mga bansa para tugunan ang lumalalang kaso ng scam at online sexual abuse. Ayon kay DICT Secretary Ivan John Uy, nakikipag-ugnayan ang kanilang ahensya sa mga counterpart nito sa ibang bansa, lalo pat karamihan sa mga gumagawa ng nasabing mga krimen ay nasa labas ng Pilipinas. Ani Uy, sa kaso ng online sexual abuse ay inaabusuhan ng DICT ang mga otoridad sa bansang kinaroroonan nito tungkol sa eksaktong kinalalagyan nila upang agad na mahuli at makumpiska ang mga iligal na materyales na hawak nila. Matapos ito, ipapadala ng bansang ito ang mga impormasyon sa Pilipinas para sa pagsasagawa ng rescue operation sa tulong naman ng Department of Justice at Department of Social Welfare and Development. Paliwanag ni Uy, karamihan sa mga biktima ng online sexual abuse ay mga Pilipinong menor de edad. Kaugnay nito, humihiling ang DICT ng 300 milyong pisong confidential fund para sa 2024. Ani Uy, makatutulong ito sa paglaban sa dumadaming bilang ng cybercrime sa bansa. Idineklara ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ang tatlong coastal area sa lalawigan ng Aklan bilang red tide free. Sa inilabas na shellfish bulletin ng ahensya, sinabi nitong malinis at wala ng toxin ang tubig sa baybayin ng Altavas, Batan at New Washington sa Batan Bay. Samantala, pinag-iingat naman ang publiko sa panghuli ng mga lamang dagat sa ilang baybayin ng Capiz, Aklan, Iloilo, Bohol at Zamboanga del Sur dahil sa red tide. Kabilang sa mga lugar na nakitaan ng presensya ng red tide ay ang Sapian Bay, ang baybayin ng Panay, Pilar, President Roxas at Roxas City sa Capiz. Naitala din ang red tide sa baybayin ng Gigantes Islands at Carles sa Iloilo, maging sa baybayin ng Dauis at Tagbilaran City sa Bohol at sa Dumanquillas Bay sa Zamboanga del Sur. Ayon sa BFAR, anumang uri ng isda at lamang dagat mula sa nabanggit na mga lugar ay hindi ligtas kainin. Ngunit posible naman daw kainin ang isda, pusit, hipon at alimango na hinuli doon basta't sariwa at hinugasang mabuti at inalis ang mga laman loob bago lutuin. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin ang aming webpage, pna.gov.ph o ang aming Facebook at X account o dating Twitter na Philippine News Agency. Mapapanood din ang PNA Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o PCO.
96 na araw na lamang at Pasko na. Ako po si Marita Moaje, ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.